Hello, good morning, good morning. Papasok pala ako ng trabaho guys. Oras pa lang. twelve thirty ng tanghali. So, ika-anim ng uh, araw ng Ramadan ng mga kapatid natin, mga uh, Muslim. Ito ako sa labas guys. Pupunta ako sa private ano ko, veterinarian. Kasi meron akong ano sadya sa kanya. So, yun guys. Malapit na guys mag ano. Malapit na mag summer. <clears throat> So mas nauna dito yung summer kasi guys, malapit kami sa Arab country. Pero yung kapag ano naman dito, kapag taglamig, winter, sobrang lamig naman. Mas malamig to. Siguro um, ikalima sa pinakamalalamig dito sa mga cities dito sa Turkey. So ang gamit po natin guys is Redmi Note Note fourteen Pro. So maaraw today pero malamig. Tawid tayo. Butas yung tangke ng tubig. <laughs> Maraming mga lespo dito guys. Oh. Normal days dito guys, maraming mga lespo talaga. Dahil sa mga rebelde. Pero good news, kukunti na daw. Kaya medyo safe na dito sa lugar ko. Yan. Ganda dito guys magtambay oh. Yan. Sala day. Sala time na pala, sala. Andito na ako guys. Ito yung veterinarian ko guys. Yung private veterinarian ko. Yan. May i-attach lang dito sa aking passport card. Sarado ata.
Ah, check. Kolay gelsin. Ayan guys, ito yung mga tinda nila guys. Ayan. Merhaba, kolay gelsin Haban Bey. Yan si Shaban Bey. Ito yung kanilang uh, shop. Nagbebenta sila ng mga pagkain sa mga gamot, vitamins, vaccines at the same time siya ay isang veterinarian. Yan si Shaban Bey. Malinis yung kanyang shop. Yan. So lima, lima yung guys yung aking aso. So ito yung mga card nila. Yung aso ko guys is complete vaccine sila. Sa mga naka-microchip, so pwede silang i-travel. So ito yung passport nila. Naka-indicate, naka-attach dito yung kanilang mga vaccines. Yan. Lahat yung kanilang information. Yan. So magastos po talaga sila. So almost three months po. Every three months pa, every three months pala ako nag, ano, nagbabaksin. So umabot siya ng malaking pera. Pinakamababa na yung twelve thousand guys, tele sa Philippine money. So kulang-kulang twenty thousand pesos. Every three months yun, pero after ng three months, okay na. Pagkain na lang. So yung pagkain nila guys, umabot ng seven thousand tele. Equal of mga twelve, mga twelve thousand gano'n Philippine money. So yun. So dito na ako bumibili ng mga pagkain ng aso ko yan. Minsan manok yung pinabibigay ko sa kanila. Minsan ito mga wet foods. Yan. Ito mga dry, dry foods. Ito yung paborito ng aking aso, shampoo. Yan, mabango siya. Milk. Marami ito mabibili guys. Ah. Sari-sari. So, yun. Guys, bibili ako na ito. Yan. Ito yung kinaanan ng aso para laro-laruan nila. Matigas to eh. Mahilig kasi sila magngangat-ngat. Yan. Onlar çok değil. Guys, tapos na tayo guys. Another waiting na naman for three months para sa kanilang vaccine.
Dur ben ah böyle yapayım.
Yan. Tapos na tayo guys. Bye-bye.
yirmi. Kuduz işledik zaten, dur.
Evet. Sadi karma bekleyeceğiz. dört, dört, üç ay sonra galiba değil mi?
Heh.
Tamam. Bu etiket gerek yok mu?
Heh.
Etiket.
Hangisi?
Bu etiket de ha bu Kudüs ha.
Bu kuduzdu. Yaptık ya. Ha, aynen.
Etiket de bu aşı ya.
Ha, yapacağım.
Parasit ya.
O ne zaman yapmıştık tarihi biliyorsun.
Aa, evet. Aa, şu, yok aa, bir dakika. Birinci, birinci Şubat, birinci hafta.
Tamam.
Guys, ito.
Şöyle Şubat. on Şubat.
Hmm, böyle.
Tamam, bu böyle.
Tamam.
Bu bitti.
So guys, ito yung ang dami kong guys na ano. Malaking pera na yan guys. Yan. Uh, hindi ba hindi basta-basta mag-alaga ng aso.
Bu da böyle tamam.
Uh, ano medyo dito? Prayer time na guys, twelve thirty. Prayer time.